Pag ako tumakbo bilang isang sindikato ay kandidato, iboto nyo ang gaya ko. Dahil ang bayang mapayapa, gagawin nating magulo. Magpapatayo tayo ng mga tulay na walang paa. At siyempre, magpapagawa ako ng ilog at sapa para magkaroon tayo ng maraming baha. Ay baha. Magkaroon tayo ng maraming tubig sa baha. Magkaroon ng tubig yung baha para di malunod yung mga ilog sa baha, mga tao. Mga tao sa baha, yung ilog. Para magkaroon tayo ng pundasyon at donasyon galing sa foundation. Kaya yan ang aking mga proyekto pag ibinoto nyo ko bilang isang sindikato ay kandidato.
Wala ka ano?
Pag ako tumakbo bilang isang sindikato ay kandidato, iboto nyo ang gaya ko. Dahil ang bayang mapayapa, gagawin nating magulo. Magpapatayo tayo ng mga tulay na walang paa. At siyempre, magpapagawa ako ng ilog at sapa para magkaroon tayo ng maraming baha. Ay baha. Magkaroon tayo ng maraming tubig sa baha. Magkaroon ng tubig yung baha para di malunod yung mga ilog sa baha, mga tao. Mga tao sa baha, yung ilog. Para magkaroon tayo ng pundasyon at donasyon galing sa foundation. Kaya yan ang aking mga proyekto pag ibinoto nyo ko bilang isang sindikato ay kandidato.
Wala ka ano?